Gano'n na po kayo katagal sa kumpanya?
Ako po, ah, twenty sixteen, bali nine years po.
Nine years. At kayo, sir?
Nine years din po, sir.
Nine years.
May mas matagal pa po dito sa amin.
Sige. Ah, talaga? Sino po pinakamatagal na dito?
Opo. Si Tomas.
nineteen. Sa nineteen years niyo po, gumalaw na ba po itong piece rate niyo? five hundred pesos for ten thousand pieces, tama po?
Depende kasi yun sa gawa namin, sir.
Opo.
Dati kasi makinista kami. Ngayon, iba na naman yung posisyong binigay nila sa amin.
Opo. Opo.
Dati, kahit ganun yung ano, naging okay na lang sa amin kasi kailangan po namin ng trabaho.
Opo.
Tapos nung time na ngayon po, sir, hindi na talaga kaya, sir. Kasi nga, weekly, one thousand nine hundred. Tapos ang dami pa namin kaltas. Tapos sa stay-in po kasi ako, sir, kasi solo parent ako. Tapos
Opo.
ang bayad pa sa stay-in namin, ano, pataas ng pataas. one thousand na rin.
Ah, so, kinakaltasan po kayo dun sa stay-in ninyo.
Opo. Opo.
Okay.
Yun yung, yung ano, kaya wala baon talaga, sir, pagdating sa mga ganyang ano, kasi hindi na talaga kaya.
Ma'am, on average ba po, I'm sure alam nyo naman na yan eh, sa tagal nyo dyan, umabot ba kayo ever ng minimum wage?
Hindi po.
Never. Kayo pong lahat, hindi po kayo umabot sa minimum wage. Malalaman nyo ba po kung inyong kumpanya ay binibisita ng DOLE?
Opo.
Binibisita. At uh, pag binibisita kayo ng DOLE, anong nangyayari?
One time po kasi may pumasok na dole. Binibriefing po kami. Pinapadaan po sa checker na ano, sabihin po daw namin na minimum po kami. Sabi ko naman po ganon, agency namin noon na bakit ko naman po sasabihin, ipagkakataon na po namin ngayon.
Hmm.
Ang sabi po sa akin ng agency, manahimik ka, susuntukin kita.
May sinasabi kasi tayo dito na pinagbabawal eh, yung labor-only contracting, no? Kung saan ginagamit mo yung isang agency para lang makaiwas sa regularization.
Kami po ay sa pilitang pinapirma ng kontrata noon. Ang, pag, ang alam ko po, minimum wage po kami. Ha- Naghanap po kasi kami ng agency, sir. Pinalabas ko sa kanya na ang pinirma namin kontrata is minimum, minimum wage. Ang sabi niya naman sa akin, sir, diyan kayo na tapat. Eh hindi eh.
Mm.
Eh sa pakyawan nga daw kami. So sabi ko naman, eh pero pin, yan po yung pinirmahan namin.
Mm-hmm.
Yun po yung pinipilit ko sa kanya.
Okay. At lahat kayo, ganun ang sitwasyon ngayon. No?
Opo.
Walang nababago kasi isa lang ang agency ninyo lahat.
Opo.
Okay. Director Kagara, magandang hapon po. Ano po ang penalty kapag ang isang agency ay hindi rehistrado sa DOLE bilang isang manning agency?
Pag, pag ganyan po hindi sa rehistrado, labor only contracting po yan.
Yes.
Kasi dapat registered po sana sila sa under D O, Department Order Number, sorry, one seven four.
What? Yeah, yeah.
Oh, pag magiging labor only contracting po yan ang ano nila kasi hindi po sila illegal po ang ginagawa nila. Nag-hire sila pero hindi sila nag, nag, nag-replace po sila ng workers pero hindi naman po sila duly registered, hindi sila legitimate.
Correct. Correct. I, I, I totally agree po, no? At kapag labor-only contracting po, hindi ba po uh, Ititreat ang mga employees natin as direct employees ng kanilang pinagtatrabahuhan?
So, supposed to be ganun po. Ganun po ang mangyayari.
Supposed to be.
Magiging direct employee sila doon sa kanilang uh, yung principal.
Yes po, they are to be treated as regular po, di ba?
Sa principal po. Doon sa principal po sila, hindi ho, so, hindi ho dito sa contractor na sinasabi.
So for example, in this case po, ang kanilang pinagtatrabahuhan ay Gold Price Food Manufacturing Corporation. Ang kanilang agency ay Rose Gold Contract Employment Services.
Opo.
Dahil sila ay labor-only contractor, tatratuhin sila as direct employees ng Gold Price.
Opo, dapat po ganun.
Hmm.
Empleyado sila ng principal.
At ang ibig sabihin po nun, regular employees sila dahil lagpas isang taon na po sila lahat.
Opo. Uh, supposed to be po, kung maglagpas na po sa isang taon yan.
Okay. Di ba po kailangan ng permit mula sa National Wages and Productivity Commission bago po mag-implement ng pakyawan system?
Opo, dapat may dapat po mayroong authority coming from the N W P C na uh, dapat na ina-allow sila na magpakyawan.
Yun.
Dapat po mayroon from N W P C.
Okay, at da, at yung N W P C po ang magseset po, tama, ng piece rate nila.
Uh, opo. Yes, sila po ang mag-set. Opo.
Sa cases po ng may agency, hindi ba po ang uh, principal pa rin ang mag-a-apply po ng uh, permit sa N W P C?
Usually kasi ang nag-apply yan, yung kung sino yung agency or um, opo, kung sino yung agency dapat ito mag-apply.
Mm-hmm.
Pero in that case, dapat itong principal kasi lumalabas siya yung employer.
Yes. Labor only eh. Opo eh.
Siya yung employer na lumalabas kasi hindi pala, hindi registered ito, hindi legitimate itong uh, Rose Gold ba ito?
Sige.
Rose Gold Contract Employment Services, hindi po kasi duly registered.
Okay, so
Hindi sa legitimate na na contract contractor under D O one seven four.
labor contractor. Yes.
Opo.
So, latag na latag naman na, no? Makikita naman natin that DOLE is in agreement with us na maraming pagkukulang itong agency.
Opo.
Miss Gypsy, magandang hapon po. Miss Gypsy, would you know kung ang inyong ahensya ay registered po sa DOLE?
Hindi ko po alam, sir. Basta po ako, ah, ang ano ko po, kinuha po nila ako as a coordinator.
As coordinator, ano po ang inyong mga uh, responsibilidad?
Ah, ang responsibility ko po, ah, ang sometimes kung an, kung ang sumbong ng tao, ako po nagre-receive. Tapos nire-relay ko po doon doon po sa boss ko sa Rose Gold.
Sino po yung boss niyo, ma'am?
Si Sharina Sumatra po. po.
Okay, si Ma'am Sharina Sumatra yung may-ari po ng Rose Gold.
Rose Gold, opo.
Okay, ma'am. So, ito po mga employees natin, uh, below minimum wage po kasi sila. So, bilang po tagatanggap ng kanilang reklamo, I'm sure nasabi na po sa inyo na kulang po ang inyong pasweldo. Tama po?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Kasi nung nag-start ako dito, ah, wala naman po ako naririnig na ganyan.
Okay.
Ang, ang nito na lang po sila nagreklamo nung kasi humina po kasi yung production namin.
Eh di ba ma'am, agency po kayo, hindi naman po kayo yung korporasyon?
Yes po, yung production po ng ano, ng, kasi po, ano lang po ako kasi, kumbaga pupunta ako dito, yung, yung pasahod nila, nare-receive ko na lang din po.
Magkano po ang pinapasahod nyo sa ating mga employees?
Yung iba naman po, three thousand plus yan eh. Tapos meron bumababa ng two thousand.
Kailan po to kada cut-off nila? three thousand.
Yes po.
So dalawang cut-off isang buwan, so six thousand a month.
Depende po kasi yan sa ano nila eh.
Ma'am Gypsy, hindi naman po depende sa pasok namin. Alam mo naman pong pakyawan kami, di ba? Ilang beses ko nang sinasabi sa'yo yan. Alam mo, hindi naman, hindi mo naman pwedeng sabihin depende sa pasok. Mayroon dyan na sumasahod ng two hundred per day. Ako, lalaki pa rin ako, kumikita ako ng five hundred. Paano naman yung mga, mga senior, mga may edad na? Once na umabsent ka ngayon, automatic hindi ka papasok bukas. Tapos magsusulat po kayo bago kayo bibigyan ng schedule.
Ay, hindi. Diretso po kayong papasok. Grabe naman yun.
Yes po.
Miss Gypsy,
Tapos once na ano, hingian po kayo ng medical.
naintindihan ko sana kung dededactan kayo, pero papasok ka the next day. Pero yung pag-absentin ka two days, grabe naman yun.
O,
I-deny nilang papasok ka. Sobra yun.
pakyawan na nga po kami.
Mm.
Tapos babawasan pa kami ng dalawang araw. Siyempre sir, nagkakataon po na may emergency.
Mm.
Tapos magkasakit ka. Automatic po yan. Kinabukasan hindi ka, wala kang duty.
Gagawin natin, ilalatag natin to lahat sa dole.
Okay.
'Di ba? Para diretso singil tayo. Diretso singil. Diretso, ano, uh, makakakuha tayo, ma-execute natin. Miss Gypsy, uh, kapag nag-absent ka pala today, kailangan mag-absent ka rin bukas?
Kasi po magre-report pa po before pong pumasok. Kasi hindi naman po namin alam kung pa, bakit sila umabsent.
Pwede naman pong magtrabaho habang nagsasabi ng dahilan kung bakit po nag-absent.
Eh dapat po kasi, ang, meron naman po kami talagang patakaran na kung a-absent ka bukas, pwede ka pong magpaalam ngayon. Pwede po yun.
Hmm.
Pinapayagan po namin yun.
Mm. Kasama po ito sa mga ilalatag namin sa dole na parang nire-refuse nyo yung labor ng isang employee. No? Uh, pinag-a-absent eh. Effectively, ganun ang lumalabas eh. Director Lilibeth, may instance ba kung saan ang pakyawan worker ay dapat kumikita ng mas mababa sa minimum wage?
Hindi po, dapat in a day, daily wage, ang kung ano yung existing minimum wage po, dapat yun ang ma-receive nila.
Yun nga, Director eh.
So yung purpose po kasi ng pakyawan na yan, kung approve yan, dapat at least mas mataas pa what is provided for by law.
Kung ang six forty-five ang ating minimum, ang, ang purpose po ng pakyawan para tingnan, baka pwede silang sumahod na mas malaki pa sa minimum wage existing.
Yun! Tama, Director.
Yun po ang purpose niyan ng pakyawan. Hindi pwedeng mas mababa kung ano ang existing minimum wage ang dapat makuha na sweldo ng mga manggagawa.
Uh, we totally agree, no? Uh, dapat always beneficial to the worker ang pakyawan.
Yes, yes. All that should be beneficial to the employees. Yun po ang purpose ng pakyawan. Kasi baka mamaya, ang dami nilang na, na ano, napoproduce, yung pala, mas lugi sila doon sa kung ano ang minimum wage existing. That in a daily wage, ang daily wage po dapat sa isang araw, hindi bababa ng kung ano yung minimum wage existing, yun ang dapat ma-receive nila.
Totoo po yun.
Yes, exactly. Uh, yun ang, yun ang gusto ko sanang malaman ng lahat ng nandito, lahat ng currently na nasa pakyawan system, bawal kayong bumaba sa minimum wage, di ba?
At least, opo, at least.
Kung, kung pakyawan kayo, kahit approved pakyawan system kayo, pinapanigurado dyan, base nga sa pag-aaral nila, na yung average na productivity nyo is always minimum wage. Always. Hindi bababa doon.
Tas ang malala po kasi dyan, sir, hindi po namin alam kung magkano po yung rate namin. So, ibig sabihin, gawa lang po kami ng
Ah?
Opo.
gawa.
Ayaw po nila.
Bahala na kami mag-decide kung magkano.
Tapos, naka, yes, nakatotal na po doon sa Sabado, tuwing weekly po kasi kami sumasa, tuwing Sabado, nakatotal na po doon kung magkano po sinahod namin. Nilapit na po namin yan sa agency, una sa checker po, agency, H R, tapos doon na po sa manager namin.
Okay. Miss Gypsy, galing na po mismo sa DOLE, napakababa po ng inyong pasahod dito sa ating mga uh, employees.
Yes po.
Kung singilin po namin kayo ng kanilang back wages, ano po ang magiging depensa ng inyong korporasyon kung bakit po ganito?
Sir, hindi ko po masasagot dyan. Titignan na lang po muna.
At alam niyo ba po na mali yan na hindi kayo nakarehistro sa DOLE? Ma'am, si Sharina Sumatra rin ba yung may-ari ng Gold Price Food Manufacturing?
Hindi po, hindi po.
Hindi. Sino po may-ari ng Gold Price Food Manufacturing?
Hindi ko po ano kung ano, may, sino may-ari talaga ng gold price eh.
Mm, ma, oh, di ba? Mm.
Kasi
Araw-araw kang nandyan, ma'am. Araw-araw kang nandyan.
Sino ang may-ari ng Gold Price?
Si Mister Lino C po.
Lino, si... Kapag ka nakita po nila na ang inyong ahensya, ang inyong agency, ay palyado sa papeles, kayo po ay tatratuhing direct employees ng Gold Price Food Manufacturing Corporation. At dahil kayo po ay direct employees ng Gold Price Food Manufacturing Corporation at kayo po lahat ay matagal na dito, you are already regular employees by law. Kasi you are already one year, more than one year, working directly for them. At kapag kayo ay regular employees, you deserve to be paid, one, uh, minimum wage. Two, overtime. Pangatlo, may security of tenure kayo. Hindi kayo basta-basta pwedeng tanggalin. Kung may isa sa inyong tinanggal dahil pumunta kayo dito, Pwede natin silang kasuhan ng illegal dismissal.
Thank you po, sir.
Okay. So yun ang unang protection na mabibigay namin sa inyo. Pangalawa, sa tulong ni Director Kagara, pupunta tayo sa DOLE N L R C para mag-file ng money claims ninyo laban sa employer. Ang ibig sabihin yan, lahat ng sweldo ninyong hindi nabayaran for the past three years, sisingilin natin sa korporasyon. No? Ano ang magiging basis ng claim natin? Regular, yung minimum wage natin. Di ba? So, kailangan nila magpakita ng kanilang mga payslip. Kailangan nila ipakita ang actually binabayad sa inyo. Ang sabi ni Miss Gypsy kanina, may payslip. So, dapat ipakita nila yan. At ibabalik sa inyo yung dapat niyong ma- makuhang sweldo. Pangalawa, dahil nga sila ay ma-establish natin na sila ay labor-only contracting, kailangan gawin kayong regular. Director Kagara, uh, is we will endorse this uh, case na lang siguro sa inyong tulong. Thank you so much, Director Kagara.
Opo.
Paglalaban natin ng tamang sweldo, tamang employment status nitong mga uh, employees na kasama natin ngayon. At ipapasarado natin yung agency ninyo. I'll make sure that you will be directly employed with Gold Price Food Manufacturing Corporation. Pag kayo ay pinagtripan, kayo ay tinanggal, lalaki lang ang kaso nila. I-illegal dismissal natin yan. If we need to tear down that corporation, then we will. Di ba? Para baklasin natin yung mga bakal dyan, ibenta nila para may pambayad sila sa inyo. Di ba? Because yun talaga ang kailangan nilang gawin. Di ba?
Thank you po, sir.
Miss Gypsy, magkano po ang arawang sweldo ninyo?
Yes po. Minimum po.
Naireklamo ba kayo against dyan sa Rose Gold Contract Employment Services? May overtime ba kayo, Miss Gypsy?
Ako po, hindi po kasi ako nag-overtime, sir.
Swerte mo naman.
Buti ka.
<laughs>
Ang pasok po talaga, eight to five lang po talaga, hindi po ako nag-overtime.
Pasabi na lang po kay Ma'am Sharina, pati sa owner siguro ng Gold Price kung lagi niyo nakikita. Umpisa po namin yung tamang proseso para po mabayaran itong mga employees sa harap namin.
Opo.
Okay? Thank you. Thank you, Ma'am Gypsy.
Opo.
Sasamahan po kayo ng reporter namin.
Thank you po.
Umpisahan po natin agad. Sige.
Yes, thank you po, sir.
Thank you.